Naranasan mo na bang bigyan ng matalinong payo sa gitna ng pagsubok? Tipong, huwag mo na lang pansinin or lampasan mo yan, huwag magpakita ng emosyon. Pakinggan mo, parang ang lalim, di ba? Para bang galing sa isang sinaunang pilosopo. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang mga ganyang payo ay hindi Stoicism, kundi isang mura at nakapipinsalang bersyon lang nito? Ngayon, magkakaroon tayo ng tunay na laban. Sa isang sulok ng ring, ang sikat pero maling karunungan na nakahahadlang lang sa ating pamumuhay. Sa kabila naman, ang tunay at praktikal na Stoicism na maaaring maging iyong superpower. At ipinapangako ko sa pagtatapos ng video na ito, matututunan mo nang makilala ang pagkakaiba ng dalawa sa unang tingin pa lang. Kaya, alamin natin mula sa simula. Ano nga ba ang tunay na Stoicism? Ito ay isang pilosopikal na paaralan na nagmula sa sinaunang Greece at Rome. Ang mga pangunahing bituin nito ay sina Seneca, Epictetus, at maging ang Romanong emperador na si Marcus Aurelius. At ang kanilang pangunahing ideya ay hindi ang maging parang bato na walang pakiramdam, kundi ang malinaw na pag-unawa kung ano ang kaya nating kontrolin sa mundong ito at kung ano ang hindi, at idirekta ang lahat ng ating enerhiya doon sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Kaya, simulan natin sa pinakamalaki at pinakamapanirang maling akala. Mito numero uno. Ang Stoic ay isang walang emosyong robot na may batong mukha. Madalas ipinapakita sa atin ang ganitong imahe. Isang tao na hindi nagagalit kapag sinubsob siya sa daan. Hindi nalulungkot kapag may hindi nangyari ayon sa plano. At tiyak na hindi natatakot bago ang isang mahalagang presentasyon. Siya ay basta umiiral, hindi matitinag, tulad ng bato. Parang astig, di ba? Na para bang ito ang pinakamataas na antas ng kontrol sa sarili. Ngunit sa totoo lang, ito ay direktang daan patungo sa nerbiyos. Ang pagtatangkang pigilin ang iyong mga emosyon ay parang paghawak ng inflatable na bola sa ilalim ng tubig. Gumugugol ka ng napakaraming lakas, ngunit sa hulit-huli ay aahon din ito. At malamang, tatama ito sa iyong mukha sa pinakamaling oras. Ang huwad na karunungang ito ay nagtuturo sa atin na baliwalain ang mga senyales ng sarili nating katawan at isip.
Ngayon, tingnan natin ang sinabi ng mga tunay na Stoic. At dito, may sorpresa. Hindi nila kailanman sinabing alisin ang mga emosyon. Sila ay mga tao, hindi Terminators. Nauunawaan nila ng lubusan na ang makaramdam ng galit, takot o saya ay natural. Ito ang ating likas na disenyo. Ang pangunahing ideya ng Stoicismo ay hindi para hindi makaramdam, kundi para hindi maging alipin ng iyong mga damdamin. Itinuro nila ang paglikha ng isang sandaling paghinto. Isang paghinto sa pagitan ng nangyari sa iyo at kung paano ka tutugon dito. Tara, tingnan natin sa isang simpleng halimbawa. Isipin na may nagkomento sa internet ng hindi kaaya-aya. Ang reaksyon ng isang peke o kunwari stoic na sumusunod sa mga mapanirang payo ay ang magkunwari na wala siyang pakialam. Magngingitngit siya sa loob, mananahimik, ngunit kumukulo ang hinanakit at galit sa kanyang kalooban. Ang negatibong damdaming ito ay hindi mawawala, mananatili lang sa loob, nilalason ang kanyang pagkatao. Paano naman kikilos ang isang tunay na nagsasagawa ng stoicismo? Una, aaminin niya ang kanyang unang reaksyon. Okay, naapektuhan ako. Nakaramdam ako ng inis. Hindi niya sisisihin ang sarili dahil sa damdaming ito. Simpleng kinukumpirma niya lang ito. At saka, sa mahalagang paghinto na iyon, tatanungin niya ang sarili. Kaninong opinyon ba ang nakasakit sa akin? Isang taong hindi ko kilala? Ang kanyang paghatol ba ay obhetibong katotohanan? O ito ba ay kanyang personal at walang batayang opinyon? Talaga bang ang random na hanay ng mga titik na ito sa screen ay kukuha ng anuman na mahalaga sa akin? At pagkatapos ng maikling pagsusuri na ito, nakakamit niya ang kalayaan sa pagpili. Maaari niyang balewalain ang komento hindi dahil pinigilan niya ang galit, kundi dahil may kamalayan siyang nagpasya na huwag sayangin ang kanyang enerhiya sa walang kabuluhang bagay. Maaari siyang sumagot ng magalang at faktwal, o kaya ay may halong humor. Ang mahalaga, ang kanyang reaksyon ay magiging isang may kamalayang pagpili, hindi isang automatikong paglabas ng emosyon. Nakikita mo ba ang pagkakaiba? Hindi ito pagpigil. Ito ay pagsusuri at may kamalayang pagkilos. Ang stoicismo ay hindi baluti na nagpoprotekta sa iyo mula sa damdamin. Ito ay isang remote control ng iyong mga kilos na nananatili sa iyong mga kamay kahit pa may bagyo sa iyong kalooban. Ngayon naman, ang ikalawang mito, ang stoicismo Pagiging pasibo at pagpapaubaya sa tadhana. Ito ay isa na namang napakaginhawang pagpapaligaw sa sarili. Ito ay kadalasang naririnig sa ganitong paraan. Tanggapin mo ang iyong kapalaran at wala kang gawin. Ang lahat ay nakatakda na, kaya bakit ka pa magsisikap? Magpaanod ka na lang sa agos. Sa esensya, ito ay isang pilosopiya na ginagawang isang piraso ng kahoy ang tao na nagpapalutang-lutang sa karagatan. Inaalis nito sa iyo ang lahat ng pananagutan, anuman ang mangyari. Ganito talaga ang tadhana. Ito ay isang napakaginhawang dahilan para sa pagiging walang ginagawa at pagpapaliban. Ngunit kung babasahin natin ang mga akda ng mga Stoiko, makikita natin ang ganap na kabaligtaran. Ang tunay na Stoicismo ay isang pilosopiya ng ganap na pagkilos at personal na pananagutan. Ang puso nito ay ang bantog na dichotomy of control o paghahati ng kontrol. Pakinggan ay komplikado, ngunit sa katunayan, napakasimple lamang nito. Ayon sa mga Stoiko, ang buong mundo ay maaaring hatiin sa dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay ang nasa ilalim ng ating ganap na kontrol. Ito ang ating mga iniisip, ang ating mga pagpapasya, ang ating mga layunin, at ang pinakamahalaga, ang ating mga kilos. Ang ikalawang bahagi ay ang lahat ng iba pa. Panahon, ekonomiya ng mundo, nakaraan, sakit, mga kilos, at opinyon ng ibang tao. Kung gayon, ang huwad na stoicismong ating pinupuna ay nagmumungkahi na tanggapin na lang ang ikalawang bahagi at huwag nang gumawa ng anuman. Ang tunay na stoicismo ay nagmumungkahi na tanggapin ang katotohanang wala tayong kontrol sa ikalawang bahagi upang hindi masayang ang kahit isang patak ng ating mahalagang enerhiya. At pagkatapos nito, iukol ang sandaang porsyento ng natipid na enerhiya na ito sa unang bahagi, sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Muli, magbigay tayo ng halimbawa. Isipin na matagal at masipag kang nagtrabaho sa isang mahalagang proyekto, ngunit sa huli ay nabigo ito dahil sa biglaang krisis sa ekonomiya. Ang isang tao na may pasibo, mapagpaubaya sa tadhanang pag-iisip ay magsasabi, "Ayan, sinira ng krisis ang lahat. Wala akong nagawa. Hindi talaga para sa akin." At susuko na lang, siya ay magiging biktima ng mga pangyayari. Ngunit ano naman ang gagawin ng isang Stoiko? Magsisimula rin siya sa parehong punto. Sasabihin niya, "Oo, nagkaroon ng krisis. Hindi ko ito maaaring makita or pigilan. Wala ito sa aking kontrol. Walang saysay na magalit sa ekonomiya o magreklamo sa tadhana.
Tinatanggap niya ang katotohanang ito. Ngunit, pagkatapos nito, agad niyang ibinabalik ang kanyang atensyon sa kanyang lugar ng pananagutan. Tinatanong niya ang kanyang sarili, "Sige, ano ang nasa aking kapangyarihan? Maaari ko bang inihanda ang proyekto para magkaroon ng sapat na kaligtasan o buffer? Anong pagkakamali sa pagpaplano ang nagawa ko? Anong aral ang matututunan ko mula sa pagkabigong ito upang maging mas mahusay ang aking susunod na proyekto? Ano ang maaari kong gawin ngayon upang mabawasan ang pinsala?" Nararamdaman mo ba ang pagkakaiba? Ito ay ang posisyon hindi ng biktima, kundi ng arkitekto ng sariling buhay. Ang isang Stoiko ay hindi iyong naghihintay lang ng magandang panahon sa tabi ng dagat. Ito ay ang taong nag-aayos ng kanyang bangka, nagtatagpi ng layag, at nag-aaral ng mapa upang maging handa sa anumang ihip ng hangin. Hindi niya sinusubukang kontrolin ang kalikasan. Kinokontrol niya ang kanyang sarili at ang kanyang barko. At dito matatagpuan ang kanyang tunay na lakas. At sa huli, narito ang ikatlong popular na pagpapanggap na karunungan. Ang ideya na ang Stoicism ay katumbas ng toxic positivity. Siguradong nakasalamuha mo na ito. Ito yung mga payo na, chill lang, hanapin ang positibo sa lahat ng bagay. O isipin mo lang ang maganda at aayos din ang lahat. Napakapopular ng ideyang ito. Nangangako ito ng madaling solusyon sa lahat ng problema sa pamamagitan lang ng pagbabago ng pananaw. Pero sa totoo lang, kadalasan ito ay paraan lang para magbulag-bulagan sa katotohanan. Parang dinikitan mo lang ng nakakatawang sticker ang check engine indicator sa sasakyan mo, umaasa na mawawala na lang bigla ang problema. Ang pagbalewala sa problema ay hindi kailanman solusyon. Ang ganitong pananaw ay hindi lang walang silbi, kundi nakakasama pa. Pinaparamdam nito sa atin na may kasalanan tayo sa pagkakaroon ng negatibong emosyon. Kung malungkot ka pero kailangan mong hanapin ang maganda, ipinapahiwatig nito na may mali sa iyo. Pinawawalan nito ng halaga ang ating tunay na nararamdaman at hinahadlangan tayong tumugon ng tama sa mga hamon. Ano naman ang iniaalok ng Stoicism bilang alternatibo? Isang bagay na lubos na kabaligtaran at, sa simula, tila napaka-strange. Isinasagawa ng mga Stoics ang tinatawag na premeditatio malorum. Sa Latin, ang kahulugan nito ay paunang pag-iisip sa mga masasamang bagay o pagmumuni-muni sa mga maaaring mangyaring sakuna.
Parang reseta para sa depression, di ba? Bakit kailangan mong sadyain na isipin ang masama? Ngunit dito nakatago ang talino ng kasangkapan na ito. Hindi ito ginagawa ng mga Stoics para malula sa takot. Ginagawa nila ito para sa tatlong partikular na layunin. Una, upang bakunahan ang sarili laban sa gulat. Kapag inisip mo na ng maaga ang pinakamasamang mangyayari, hindi na ito gaanong nakakatakot. Kung sakaling mangyari nga ang kapahamakan, hindi ka na nito mabibigla. Handa ka na sa moral na aspeto. Pangalawa, upang matutong pahalagahan ang mga bagay na mayroon ka sa kasalukuyan. Iminumungkahi ni Seneca na minsan isipin mong nawalan ka ng ari-arian, kalusugan, o mahal sa buhay. Hindi ito para saktan ang sarili, kundi para pagkatapos ng ehersisyong ito, tingnan ang lahat ng may panibagong pananaw at makaramdam ng taos-pusong pasasalamat. At pangatlo at pinakamahalaga ay para sa praktikal na paghahanda. Kapag naiisip mo na ang mga posibleng magkamali, sisimulan mo ring pag-isipan kung paano ito maiiwasan or paano mababawasan ang pinsala. Bago ang isang mahalagang biyahe, iniisip mo na baka mahuli ka sa eroplano, kaya mas maaga kang umaalis patungo sa airport. Bago ang isang public speaking engagement, naiisip mo na baka magkaproblema ang technical na gamit, kaya naghahanda ka ng backup plan. Kaya, ang Stoicism ay hindi bulag na optimismo. Ito ay isang malinaw at malusog na realismo. Ito ay isang estratehiya na naghahanda sa iyo sa mga bagyo ng buhay. Sa halip na turuan kang magkunwari na laging maaraw ang kalangitan. Ito ang karunungan ng isang inhinyero na sinusuri ang lahat ng sistema para matiyak ang katatagan at hindi ng isang optimista na umaasa lang na kakayanin ng tulay. At dito na tayo sa pinakamahalagang bahagi, sa puntong kung saan masasabi mong, "Naku, yun pala." Ang lahat ng popular na kunwari stoic na karunungan, ang huwag mo nang pansinin, balewalain mo na lang, maging matibay ka na lang tulad ng bato, ay isa palang uri ng pagtakas. Ito ay pagtatangka na takasan ng realidad, itago ang tunay mong nararamdaman sa likod ng pagpapanggap na wala kang pakialam. Sa esensya, ito ay pagpapakita ng kahinaan, hindi kalakasan. Sa halip na lutasin ang problema, nagpapanggap lang siyang wala ito.
Nagreresulta ito sa pinipigilang emosyon, hindi nalutas na alitan at paglayo sa mga mahal sa buhay. Ang tunay na Stoicismo naman ay kabaligtaran nito. Ito ay instrumento para sa matatapang. Nangangailangan ito ng lakas ng loob na harapin ang takot at ang mga masakit na katotohanan. Nangangailangan din ito ng disiplina upang ihiwalay ang iyong emosyon mula sa iyong mga kilos. Nangangailangan ito ng katapatan sa sarili at kaya ito epektibo. Ang tunay na Stoicismo ay hindi nagtuturo sa iyo na baliwalain ang bagyo. Bagkus, tinuturuan ka nitong bumuo ng matibay na barko at maging mahusay na kapitan na maglalayag dito sa anumang alon. Kaya sa susunod na may magsabi sa iyo na balewalain mo na lang, alamin mo na hindi iyan karunungan, kundi isang paanyaya upang itago ang ulo sa buhangin. Ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap ng realidad at pagkilos sa abot ng iyong makakaya. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung may natutunan kang bago at kapaki-pakinabang, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod naming talakayan. Ngayon, tanong ko naman sa iyo, anong pseudo-karunungan or masamang payo ang iyong naranasan sa buhay? Aling pahayag ang pinaka nakakainis para sa iyo? Ibahagi sa comments, pag-usapan natin.